Mula nang isilang ang paslit na si Garnet, tila hindi na ito tinantanan ng karamdaman. Parati ito sa ospital at ilang beses nang sumailalim sa iba't ibang surgery para sa kanyang kondisyon. Gayunpaman, hindi sumusuko si Lacey, isang single mom, upang hanapin ang lunas sa misteryosong sakit ni Garnet. Hindi rin ito nagsasawang ibahagi online ang health journey ng kanyang anak. Subalit ang nakakapagtaka, sa kabila ng patuloy na gamutan ni Garnet, tila lumalala ang sitwasyon nito sa tuwing nasa tabi nito si Lacey. At tama nga ang suspetsa ng mga doktor. Mula sa video ng mga huling sandali ng buhay ni Garnet, natuklasan ng mga ito ang hindi kapanipaniwalang lihim ni Lacey. Kaya't kunin na ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Lacey Spears Murder Case.
Murder case.
Isinilang si Lacey Spears sa Decatur, Alabama noong October 16, 1987. Noon pa man ay mahilig na ito sa mga bata. Nagtrabaho ito bilang babysitter at kinalaunan ay namasukan sa isang daycare. December 3, 2008, nang magbago ang takbo ng buhay ni Lacey nang matupad ang kanyang pangarap na maging isang ina. Isinilang nito ang isang baby boy na pinangalanan nitong Garnet. Subalit ang masaklap, halos 9 na araw pa lamang mula nang ipanganak ang sanggol, dinapuan nito ng malubhang sakit, sanhi upang maglagay ito sa ospital ng ilang araw. Mula noon ay nagpabalik-balik na ang mga ito sa doktor. Ayon kay Lacey, mayroong impeksyon sa tenga si Garnet at hindi ito kumakain. Gayunpaman, hindi matukoy-tukoy ng mga ito ang eksaktong sakit ng bata. Hanggang sa mag-request si Lacey na lagyan ito ng feeding tube upang direktang ipasok sa tiyan ni Garnet ang mga nutrients na kailangan ng katawan nito. Kaya naman noong 8 buwan pa lamang ang sanggol ay sumailalim ito sa isang surgery upang butasan ang abdomen nito. Ngunit hindi doon nagtatapos ang operasyon na pinagdaanan ng paslit. Sunod itong inoperahan sa kanyang lalamunan, nang sa gayon ay hindi na nito isuka ang kanyang mga kinakain. Sa pagkakataong yon ay tanging sa feeding tube dumadaan ang pagkain na ibinibigay ni Lacey kay Garnet. Kontrolado nito ang anumang pumapasok sa sistema ng kanyang anak. Mula sa pang-araw-araw na diet hanggang sa mga pagbisita sa ospital ng musmos na si Garnet ay dokumentadong lahat ni Lacey sa kanyang iba't ibang social media accounts at blogs. Naging support system ni Lacey ang online community. Sa kanyang lumalaking pamilya online, nakuha nito ang simpatya at suporta lalo na ng mga kapwa nito single mom.
Sa isang blog post, ikwinento ni Lacey kung paano nilang mag-ina nalampasan ang buong taon mula nang mawala ang kanyang soulmate at ang ama ni Garnett na si Blake. Ayon rito, pumanaw si Blake, isang police officer, mula sa isang car accident. Dagdag pa nito, ang pagkamatay ni Blake ang pinakamahirap na pinagdaanan niya sa kanyang buhay. Subalit kailangan maging malakas ni Lacey para kay Garnett. Lalo pat habang tumatagal ay mas lumalala ang mga health issues nito. Sa halos 20 iba't ibang medical facilities na pinagdalhan kay Garnett upang magamot ito, wala pa ring pagbabago sa kondisyon ng paslit. Kaya naman noon ay nagdesisyon si Lacey na lumipat silang mag-ina sa Florida. Nadiskubre nito roon ang posibleng solusyon sa medikal na pangangailangan ng anak. Plano nitong palitan ng holistic diet ang kasalukuyang dieta ni Garnett. Hanggang sa nang magtatlong taong gulang ito, muli na namang lumipat ng tirahan ng dalawa sa isang secluded area sa Chestnut Ridge, New York. Nagstay ang mga ito roon sa isang fellowship community. Nakapokus ang mga ito sa uri ng pamumuhay kung saan ang kinakain ng bawat isa ay nagmula sa farm patungo sa hapagkainan. Libre lamang ang kwarto para sa mga workers at pamilya nito at ang pag-aaral para sa mga bata. Na para kay Lacey ay ang angkop na kapaligiran upang palakihin si Garnett. Noon ay maraming naging kaibigan si Garnett. Gustong-gusto ito ng bawat pamilya sa kanyang komunidad. Inilalarawan ito bilang happy, playful, at lively little boy. Napapasaya nito sa kanyang mga halakhak ang mga taong nakapaligid sa kanya. Nang mga panahong yon ay umiinom pa rin si Garnett ng mga supplement sa pamamagitan ng feeding tube. Gayunpaman, aktibo at mukha naman itong malusog sa loob ng 1.5 taong paninirahan sa fellowship. Dahilan upang magduda ang ilan sa mga nakakasalamuha ng mga ito. Ang istorya ni Lacey sa mga tao roon ay hindi kumakain si Garnett dahil pagkasilang pa lamang ay dinapuan na ito ng seryosong sakit. Subalit sa tuwing kasama nila ito sa mga local diner, magana at tila normal naman itong bata. Minsan pa nga ay nakakadalawang bulos pa ito ng pagkain. Walang makitang senyales ang mga ito na si Garnett ay isang sakiting bata. Noon ay unti-unting nagsilitawan ng ilang suspisyon kay Lacey, subalit hindi matukoy ng mga ito kung ano ang eksaktong problema. Hanggang sa isang araw noong January 2014, isinugod muli sa ospital si Garnett. Dinala ito sa Nyack Hospital sa New York. Ayon kay Lacey, nag-seizure ang anak ng 3 beses. Mataas umano ang lagnat nito at sobrang sakit ng ulo. Kaya naman noon ay na-admit ito sa ospital upang magsagawa ng EEG at ma-check ang seizure.
Upang mamonitor ang anumang pisikal na sintomas ng seizures kay Garnet, nilagyan ng kamera ang kwarto nito. Nakatutok ito direkta sa kanyang higaan. Araw ng Biyernes nang makonfine ito. Dumaan na ang Sabado at Linggo ay wala pa rin nakitang anumang seizure activities sa pasyente. Ayon sa medical staff, larawan ng isang healthy bata si Garnet. Ipinaalam ng mga ito ang mabuting balita kay Lacey na maayos na ang kalagayan ng anak at walang nakitang problema ang doktor. Kaya naman idineklara ng mga ito na maaari nang ma-discharge si Garnet kinabukasan. Subalit hindi sumang-ayon rito si Lacey at sa halip ay ipina-extend pa ang stay ng anak. Hanggang sa noong ikatlong araw sa ospital, bigla na lamang nagbago ang kalagayan ni Garnet. Muling sumama ang pakiramdam nito. Dumaraing ito ng matinding sakit ng ulo at naghihinagpis sa sakit ng tiyan. Inakala ng mga staff na senyales ito ng seizure. Subalit wala namang ipinapakitang seizure activity ang EEG. Bagkus ay kapuna-puna ang biglaang pagbagal ng brainwaves nito na nagpapahiwatig ng malubhang brain function. Mula naman sa blood test, natagpuan ang abnormal na dami ng sodium at chloride levels sa katawan ni Garnet. Ang average na level ng sodium sa tao ay around 138. Subalit nasa mapanganib na 182 ang nakita rito. Nang mga oras na yon ay hindi na makahinga si Garnet at namamaga na ang utak. Kaya naman dali-dali itong inilipat sa Maria Fareri Children's Hospital. Pagkarating roon ay agad itong nilapatan ng lunas, subalit malala na ang brain damage nito. Sa mga sumunod na araw, naglagi ito sa intensive care unit sa tulong ng life support machine. Noon ay nanatiling static ang kondisyon ni Garnet. Hanggang noong January 23, 2014, tuluyan nang inalis ang life support nito at idiniklarang wala ng buhay. 5 years old lamang si Garnet Spears nang pumanaw ito sa hindi maipaliwanag na sakit. Hindi mawari ng mga doktor na humawak kay Garnet kung anong medical condition ang dumapo rito. Naalarma ang mga ito sa kahinahinala at biglaang nangyari sa kanilang pasyente. Malakas ang kutob ng mga ito. Kaya naman hindi na nag-alinlangan ng mga ito na tumawag ng pulis. Una nang ipinaalam ng mga doktor ang blood test result ni Garnet, kung saan kinakitaan ito ng nakamamatay na dami ng asin sa kanyang katawan. Agad na inimbestigahan ng mga detective kung paanong napunta ito sa sistema ng walang muwang na paslit. Imposible umanong natural na makapasok sa loob nito ang ganoong karami ng asin. Maliban na lamang kung ito ay sinadya. Duda ng mga doktor ay nilason si Garnet.
Subalit sinong walang puso ang gagawa nito? Inalam ng mga pulis kung sino ang nangangalaga sa pasyente. Bilang natatanging caregiver nito, agad na kinuhanan ng pahayag ng mga ito ang nanay na si Lacey. Samantala, noon rin ay napuna ng mga kaibigan at ilang hospital staff ang tila kakaibang ikinikilos ni Lacey. Hindi umano angkop ang mga galaw nito sa isang nagdadalamhating ina. Mas concerned pa umano ito sa sinasabi ng iba at sa mga itinatanong ng mga investigador, gayon din sa pahayag ng mga tao sa Facebook. Katunayan, bawat nangyari kay Garnett sa hospital ay ipinost nito sa kanyang social media accounts. Mula nang isugod hanggang ideklara itong brain dead. Sa isang post, habang nakaratay si Garnett, tinawag niya itong sweet boy at sinabi sa kanyang online followers na hindi pa siya handa na i-let go ito. Hanggang sa bago lagutan ng hininga, mas inintindi ni Lacey ang pagkuha ng larawan ng wala ng buhay na si Garnett upang ipakita sa kanyang followers. Sa patuloy na investigasyon, unti-unting nabulgar ang mga lihim ni Lacey. Noong una ay hindi kinakitaan ng mga ito ng red flag si Lacey. Inisip ng mga investigador kung nagkamali lamang ba ng suspetsa ang mga doktor sa nanay ng biktima. At kung ito ba ay sadyang kaso lamang ng isang young mother na nawala ng anak dahil sa misteryosong sakit. Higit pang nakuha ni Lacey ang simpatya ng mga pulis nang banggitin nito ang pumanaw na ama ni Garnett na si Blake. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating sa hospital ang ama ni Lacey. Nakausap ito ng mga pulis at noon ay nadiskubre mula sa pahayag nito na si Blake, ang pulis na ama ni Garnett na namatay umano sa car accident, ay hindi ang totoong ama nito. Si Blake Robinson, ang ex ni Lacey, ay buhay pa at hindi ito ang tatay ni Garnett. Pawang gawa-gawaan lamang ito ni Lacey. Ang biological father nito ay si Chris Hill, ang neighbor with benefit ni Lacey. Napag-alaman ng mga investigador na inilayo ni Lacey ang anak kay Chris mula nang isilang at itinanggi na anak niya ito. Kaya naman wala itong ideya kung nasaan na ang kanyang mag-ina. Samantala, napag-alaman rin ng mga ito mula sa kaibigan ni Lacey na huling beses nitong pinakain si Garnett isang linggo bago pa ito dalhin sa ospital. Subalit isang witness ang nakakita na noong January 17, pinakain pa ni Lacey si Garnett ilang oras bago makaranas ng sinasabi nitong seizure. Dahil sa mga impormasyong ito, nabuo ang pagdududa ng mga pulis kay Lacey sa kung anong mga bagay pa ang pinagsinungalingan nito.
Hindi nagtagal ay nakakuha ang mga ito ng search warrant sa apartment ni Lacey. Nakuha ng mga ito mula roon ang isang feeding machine pump na inakala ng mga ito na may lamang breast milk. Sa gilid ng feeding bag ay mayroong maliit na lamesa kung saan naroon ang lahat ng gamot na iniinom ni Garnett na nabanggit ni Lacey sa interview. At sa gitna ng mga ito ay may isang container. Naglalaman ito ng sea salt. Kinumpiska ng mga ito ang ilang items mula sa apartment, kabilang na rin ang cellphone at computer ni Lacey. Kasabay nito, isang tawag mula sa kapitbahay ni Lacey na si Valerie ang natanggap ng mga pulis. Hawak nito ang isang mahalagang piraso ng impormasyon na nagpausad sa kaso. Ayon kay Valerie, tinawagan nito ni Lacey upang pakiusapan na pumunta sa kanyang apartment. Ang misyon ay kunin ni Valerie ang feeding machine at saka itapon. Ibinilin rin ni Lacey na huwag itong ipapaalam kahit kanino. Na-recover ng mga pulis ang sinasabing dalawang feeding bags. Ang isa ay natagpuan sa basurahan. Agad itong dinala sa laboratory upang suriin. Ayon sa toxicology report, labis-labis na level ng sodium ang nilalaman ng feeding bag. Bawat isang bag ay may katumbas ng halos 70 maliliit na pakete ng asin. Batid ng mga pulis na nilason si Garnett gamit ang sodium. Malinaw na ang feeding bag na naglalaman ng asin ang ginamit ng sospek upang pwersahin ang paglalagay sa katawan nito. Samantala, kinalaunan ay napag-alaman ng mga pulis mula sa pamilya at kaibigan ni Lacey na sa 5 maikling taong buhay ni Garnett, lampas 20 beses itong naospital dahil sa sodium. Sa patuloy na investigasyon, napag-alaman mula sa medical experts na si Lacey ay posibleng may sakit na tinatawag na Munchausen Syndrome by Proxy o MSP. Taglay umano ni Lacey ang mga senyales ng pagkakaroon ng mental health disorder na ito. Ang MSP ay isang sakit sa isip kung saan ang caregiver, kadalasan ay mga magulang, ay pilit na ginagawa ng sakit ang kanyang pasyente. Ang motibo ay upang makakuha ng atensyon, simpatya at admirasyon mula sa mga tao. Maaaring bunga ang disease na ito ng kombinasyon ng iba pang mga sakit, mababang self-esteem, o kaya naman ay past trauma at pang-aabuso at ang pangangailangan na mangontrol ng kapwa. Sa kaso ni Lacey Spears, makikita ang pananabik nito sa atensyon at validation mula sa madalas nitong pagpo-post at interaction sa kanyang social media account. Sa kanyang website na pinamagatang Garnett's Journey, kung saan tinatawag nito ang anak na Garnett the Great, mababakas ang pagkauhaw nito sa pansin. Doon ay ginagamit nito ang kanyang persona bilang isang matapang at masigasig na ina na walang sawang ipinaglalaban ang matinding karamdaman ng anak.
Sa pagdami ng suportang natatanggap nito mula sa kanyang online followers, mas napupunan ang emotional needs ni Lacey at mas tumitindi ang cravings nito sa atensyon. Hanggang sa maging isa na itong paulit-ulit na gawain. Sa puntong buhay na ng sariling anak ang isinakripisyo nito. Ang mga biktima ng MSP ay kadalasang mga bata na labis ang paghihirap na dinaranas mula sa aksyon ng kanilang caregivers. Tinitiis ng mga ito ang hindi naman kailangang medical treatments at hospitalization o sa mas malalang mga kaso, permanenteng physical at psychological damage. Ang mga traumang ito mula sa kanilang abuser ay nagdudulot ng habang buhay na pasanin para sa mga survivors at sa kaso ni Garnett ay kamatayan. Mabigat ang papel na ginagampanan ng medical professionals upang tukuyin ang mga taong may MSP. Subalit malaki itong hamon sapagkat kadalasang mahirap itong i-diagnose dahil sa galing at kaalaman ng mga caregivers sa pagmamanipula ng mga medical information at kapanipaniwalang sintomas ng kanilang biktima. Gayunpaman, maaaring makita ang mga red flags sa iba't ibang paraan, gaya ng paiba-ibang medical history ng bata, mga sintomas na hindi tugma sa nakatalang sakit ng pasyente, at madalas na pagka-ospital ng walang malinaw na diagnosis. Ang bibihira, biglaan, at hindi maipaliwanag na pattern ng karamdaman ni Garnett ang naging warning signs upang pagdudahan ng mga doktor at staff ng hospital na posibleng may nangyaring foul play. Sa mga parehong uri ng sitwasyon, kailangan ng kritikal na investigasyon at agarang report upang mabulgar ang katotohanan ukol sa MSP victims at hindi mangyari ang katulad ng masaklap na sinapit ni Garnett. Mula sa mga nakalap na bagong impormasyon, kumpiyansa ang New York investigators na kinitil ni Lacey ang sariling anak. Ang kailangan na lamang ng mga ito ay karagdagang pruweba. Hanggang sa madiskubre ng mga ito ang ilang oras na recordings na nakuhanan mula sa mismong hospital bed ni Garnett mula nang makonfine ito. Gayon rin ang frame-by-frame footage ng mga huling sandali ng buhay nito. Sobrang nakakadurog ng puso ang mga susunod na natuklasan ng mga ito mula sa actual video ni Garnett. Nagsimula ang video sa unang araw ni Garnett sa hospital noong Friday hanggang sa mga kuha nito noong linggo, ang araw kung kailan ini-announce ng mga doktor na maayos na ang lahat kay Garnett at maaari na itong lumabas. Pagkaalis ng medical personnel sa kwarto, makikitang dinala ni Lacey ang anak sa banyo kung saan ito ang natatanging spot at pagkakataon na hindi hagip ng video surveillance.
Lumalabas na umabot sa 17 beses nitong dinala si Garnet sa banyo at dalawa rito ay makikitang bitbit ni Lacey ang feeding bag nito. Hanggang sa isang pagkakataon, ilang minuto lamang ang lumipas pagkagaling sa bathroom, bigla na lamang lumala ang kondisyon ng kadedeklara pa lamang na malakas ng si Garnet. Makikita ang paghihirap ng paslit habang nagtatatalo nito sa kama at inihahampas ang ulo sa unan upang maibsan ang dinaranas na sakit. Maya-maya pa, tila nasusuka na ito. Subalit ang masaklap, dahil nga sa operasyon nito noong siya ay 9 na buwan pa lamang, hindi nito mailabas ang kung anumang nais nitong alisin sa kanyang bibig. Para sa mga investigador na humawak ng kaso ni Garnet, ito ang pinakamarahas na video na kanilang nasaksihan sa ilang taon na nilang serbisyo. Ang aktong pag-murder sa isang 5 taong gulang na inosenteng bata. Mula sa kombinasyon ng medical records, surveillance footage at forensic analysis, maipipinta kung anong uri ng pang-aabuso ang dinanas ni Garnet sa kamay mismo ng sariling ina. Nagpapatunay na premeditated at unti-unting planong patayin ni Lacey ang anak. Noon rin ay agad inaresto si Lacey at sinampahan ng kasong murder. Wala itong anumang binitawang salita nang hulihin ng mga pulis. Nagsimula ang trial ni Lacey noong 2015. Naging matunog ito sa media dahil sa bigat ng akusasyon sa isang nanay na pinatay ang sariling supling para lamang sa atensyon. Sa trial, nakatuon ang defense strategy sa pagiging isang devoted single mother ni Lacey na buong buhay na nagsakripisyo para sa anak at sa maling judgment rito. Ginawa umano ni Lacey ang lahat ng nararapat upang gumaling lamang ang anak mula pa lamang ng isilang ito. Wala umanong dahilan upang saktan, lalo na ang patayin ang kanyang pinakamamahal. Ngunit nahirapan ng depensa na kumbinsihin ang jury sa pagiging inosente ni Lacey nang ilatag na ng prosecutors ang sangkaterbang ebidensya laban sa kanilang kliyente. Una nang inilabas ng prosecutors ang video kung saan makikita ang feeding tube at kung anumang substance na hawak ni Lacey nang magbalik ito sa banyo kasama si Garnet. Naniniwala ang prosecutors na ginamit ni Lacey ang pagkakataong yon upang lasunin ang kanyang sariling anak gamit ang asin na nakalagay sa feeding tube. Bagay na sinalungat naman ng depensa. Sinabi ng mga ito na dinala lamang ni Lacey ang feeding tube sa CR upang linisin.
Sunod na inilatag ng prosecutors ang iba pang nakakabahalang video footage kung saan makikita naman ang pagsiselfone ni Lacey. Nakahiga sa kanyang mga binti ang walang kamuwang-muwang na si Garnett habang ginagawa nito ang isang hindi kapanipaniwalang bagay. Kasabay nito ay ang palihim na pagnanais ni Lacey na patayin ang anak. Mula sa phone records na nakumpiska, natuklasan ng mga ito ang Google history ni Lacey sakto sa oras na nakuhanan nito ng video, kung saan aktong nagsasearch ito tungkol sa epekto ng asin sa isang bata, paglason gamit ang asin, at ang iba pang paraan ng pagbubuo ng sakit. Inilatag rin ng prosecutors ang pabago-bagong statement ni Lacey ukol sa totoong health condition ng anak na si Garnett. Inilarawan ng mga ito si Lacey bilang manipulative at dangerous individual na handang isakripisyo ang buhay ng anak para lamang sa simpatya ng ibang tao. Noong March 2, 2015, matapos lamang ang 14 na araw ng trial, nahatulan si Lacey Spears ng guilty of second-degree murder at first-degree manslaughter. Nahatulan ito ng 20 years na pagkakakulong. Sa taong 2034 ay maaari na itong umapela para sa kanyang parol. Bagamat nakatuon ang investigasyon ng pagkamatay ni Garrett sa Munchausen by Proxy o MSP, hindi ito inilabas ng prosecution sa trial dahil naniniwala ang mga ito na sapat na ang mga ebidensyang kanilang inilatag upang ikulong si Lacey. Gayunpaman, sa huli ay binanggit ito ng judge kasabay ng pagpataw ng parusa kay Lacey. Ang trahedya ng pagkamatay ni Garnett ay magsisilbing paalala upang ang bawat isa ay maging mapagmatsyag at matutong mangialam para sa proteksyon ng mga walang kamalay-malay na biktima. Samantala, simula nang makulong ay dumanas umano si Lacey ng matinding pang-aabuso nang malaman ng kanyang mga kakosa na siya ay isang child killer. Kailangan umanong parating manmanan ni Lacey ang kanyang paligid dahil sa pangamba para sa kanyang buhay. Wala umano itong pinagkakatiwalaan sa loob at wala ring kaibigan. Ayon pa kay Lacey, minsan umano ay harapang nilalagyan ng inmates ng pakete ng asin ang tray ng kanyang pagkain bago iabot sa kanya. Hanggang sa kasalukuyan ay mariing itinatanggi ni Lacey ang pagpatay kay Garnett.
I did not murder my son. I did not hurt my son. I loved my son.
Kung nagustuhan mo ang ating kwentong krimen, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at comment sa kung ano ang iyong opinion tungkol rito. At laging tatandaan, mahalaga ang buhay. Huwag kang papatay. Maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli.